Magandang araw mga bata! Kamusta kayo? Handa na ba kayo sa bagong aralin ngayong linggo? Halika at sabay-sabay kayong matututo sa ating pag-aaralan ngayon. We care for and help each other in the family. Nagmamalasakit kami at nagtutulungan sa aming pamilya. Ang aking pamilya ay nagtutulungan sa mga gawaing bahay at sa madaming bagay. Kaya kong tumulong sa aking pamilya kahit na ako ay maliit pa, sa mga simpleng bagay ay ako ay makakatulong na. Kaya kong gawin ang mga simpleng gawain sa bahay. Kaya ko nang magligpit ng aking higaan. Kaya ko nang iligpit ang aking mga laruan. Kaya ko nang magtapon ng aking kalat sa basurahan. Kaya ko nang magpunas ng dumi sa lamesa. Kayo mga bata, paano kayo nagtutulungan sa inyong pamilya? Ano ang kaya mong gawin para tumulong sa bahay? Mahalaga ba na tumulong sa pamilya? Bakit? Maaring magtanim ang pamilya para may makain o maibenta. Mahalaga ang pagtulong sa pamilya kahit sa simpleng bagay lang mga bata. Mahalaga din ang mag-aral para kayo ay matuto sa madaming bagay.
Kayo mga bata, nagtatanim ba kayo ng gulay sa bakuran ninyo? Bakit? Kung oo, ano-ano ang tinatanim ninyo? Mahalaga ba ang mag-aral? Bakit po kaya? Ang aking pamilya ay nagtatrabaho para may pangtustos sa aming pagkain at iba pang pangangailangan. Minsan, kailangang lumayo ng aking pamilya para magtrabaho. Sino-sino ang nagtatrabaho sa inyong pamilya? Ano ang kanilang trabaho? Pwede nyo bang ikwento? Malapit ba o malayo ang trabaho nila? Maaring bumili ng aming pagkain sa palengke, tindahan, at iba pang lugar sa komunidad. Saan kayo bumibili ng pagkain para sa pamilya? Sino ang bumibili? Ano ang binibili ninyo doon? Tandaan! Ang pamilya ay nagtutulungan. Ikaw ay dapat tumulong sa mga gawaing bahay na kaya mo nang gawin. Kahit na bata ka pa, ay may mga kaya ka nang itulong sa iyong pamilya. Activity time! Bilugan ang mga gawaing nagpapakita ng pagtutulungan ng isang pamilya. Narito ang mga wastong sagot, mga bata. Napakahusay nyo! Sana'y nag-enjoy kayo sa ating aralin ngayong araw. Hanggang sa muli, paalam! Maraming salamat sa inyong panonood.